Sobrang napakalaking proyekto nito. Hindi makapaniwala si Pangulong Bongbong Marcos na mangyayari to sa kanyang administrasyon. Inaasahan kasi na mahihigitan nito ang napakalaking proyekto noon ni dating Pangulong Duterte. Sisimulan na nga ang pagtatayo nito na inaasahang milyong-milyong rin mga Pilipino ang magbibenepisyo. Ano ba ang bagong proyekto ni P B B M? Alamin natin ang buong detalye at panoorin ang buong video. Pinakamalaking proyekto sa kasaysayan ng Pilipinas. Binigyan diin niya ni Pangulong Bongbong Marcos nang simulan ang konstruksyon ng Bataan Cavite Interlink Project. Ito na ang tulay na magkokonekta sa probinsya ng Bataan at Cavite. May haba tong thirty-two kilometers at may apat na linyang daanan. Pag natapos ang proyekto, mas magiging mabilis ang biyahe ng mga commuters. Ang dati kasing anim na oras na biyahe, inaasahang magiging apatnapu't limang minuto na lang. Asahan rin na mas bababa ang presyo ng bilihin dahil hindi na ganon kahaba ang binabiyahe ng produkto.
That will be an incredible feat when it happens and would significantly help in decongesting Metro Manila, as motorists will be able to travel without passing through the metropolis. It will also help in bringing prices down for goods and services, as the transport and logistics costs will, it will decrease, thereby generating immense savings all around.
Like father, like son talaga. Kung ano ang pagsusumikap noon ni Marcos Senior, sinusuklian at hihigitan pa ngayon ni Marcos Junior Pinapangako rin ni P B B M sa lahat gaya ni Pangulong Duterte, hindi mapupurnada ang proyekto at sisiguraduhin matatapos ay tinakdang oras ng paggamit nito. Gaya na lamang nga yan ng Cebu Cordova Link Bridge Project.
Let me call once again on the officials and employees of the D P W H, as well as all the consultants, to remain committed to finishing this project in, on schedule. Do your best also to deliver what we have proposed so that our people and their localities may live out the picture we have painted as our goal as soon as possible. In recognition of all the achievements of our country that has led us to pursue projects like this, and in anticipation of all the breakthroughs that are yet to come, I enjoin everyone to support and take ownership of all that we are doing for our beloved country. Once again, congratulations to one and all.
Bago matapos ang pagpapasinaya, ibinalita rin ni P B B M ang magandang anunsyo sa mga Pilipino. Inaasahan kasing lilikha to ng twenty-five thousand na trabaho sa mga Pilipino at inaasahang aabot ng limang taon ang kontrata sa trabahong alok ni B B M.
Napakalaking uh, proyekto ito. Uh, the, it is a very exciting uh, project. Uh, matagal nang pinag-uusapan, two thousand eighteen pa uh, nag, uh, nag, na, naaprubahan. So ngayon, nandun na tayo at uh, nag, ang, ang inon natin kanina, nag-drill na sila.
So, patuloy na siguro ito. Uh, thirty-two kilometer bridge. Parang hindi ako makapaniwala magkakaroon tayo ng tulay dito sa Pilipinas na thirty-two kilometers. Pero ang lalaking bagay kasi bubuksan niya talaga ang rota mula sa Southern, Southern Luzon hanggang Central Luzon na hindi dumadaan sa, sa, sa N C R. So these are, these are the many opportunities as they, they we are, I was asking, the, there are actual, actually seven contracts that are going to be uh, implemented. Sabay-sabay yan. So ang estimate natin ni Sec Manny is twenty-three thousand, twenty-three thousand jobs during construction. And this is a construction that will go on for five years. Uh, and then the, in terms of the economic benefit, well, maliwanag na maliwanag yan. Pag binuksan mo yung isang lugar, naging madali ang pagpunta. Isipin natin, mababawasan yung um, biyahe mula sa apat na oras ay magiging uh, forty-five minutes na lang. Malaking bagay yun. At may magandang daan na can take hindi lamang mabilis, kung hindi mas madaming na nakakayanan na, na traffic.
Talagang napakalupit ng proyektong to. Pag natapos nga ito, siguradong mauungusan ni P B B M ang proyekto ni P R R D. Kayo, ano ang inyong masasabi sa pinakamalaking proyekto ng taon ni P B B M? I-komento sa baba ang inyong saloobin.